So, good day, good day mga boss. At narito na naman tayo sa bukid dyan. And uh, konting update lang tayo. Yan. Siguro to mga nasa ninety percent na. Yan. So, konti na lang. Alright. And ito na yung uh, pintura. Alright, tapos na yung sa kisame. Ayan. Pinturahan na rin. Ayan. Ito sa yung kulay naman nitong sa labas, sa salas. Ano yan, uh, papatungan pa ng isa pang uh, pintura. Yan, papatungan pa yan. Isang, ano pa, isang pasada pa. Alright, so yung lalagay rin dito sa tabi, yan, bukas lalagyan na nila. And sa C R natin, ay lalagyan pa rin ng skim coat. Isa pang pang patong pa rin na skim coat para maayos na. Alright. So, yung sa kwarto natin ay tapos na. Ayan. So, tapos na. Tingnan natin yung kwarto muna ni Adet. Alright. So, hindi po yan orange ha. Para lang siya nag-o-orange sa, sa camera natin. Pero pink yan eh. Sa pink yan. Hindi ko lang tanda kung ano yung kulay ng pagka-pink. Pero para siya nag-o-orange. Pero maganda naman. Ayan. Alright, tapos na. Okay na. And ang uh, kulang na lang dito ay yung mga ilaw. So, nung Sunday ko pa pinapapunta yung electrician natin. Pero hanggang ngayon, hindi pa siya napunta. Ayan. So, ito naman yung kwarto. Alright. So, ito yung room. Okay naman yung kulay. Ganito dati yung kulay ng bahay namin, yung nasa labas. Ayan. So, mas maganda siya pag makikita nyo in person. Ayan. Medyo mabaho. Kalalagay lang nung huling uh, uh, pintura. Alright. So, yung kisame natin, pantay na pantay na. Not like before nung unang uh, nilagyan niya nung unang gumawa. Ayan. Talagang hindi pantay. So, konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Tapos ito. Ayan. Ayan. May butas pa. So, ito, ayan. Parang anuhin pa to. Lilihahin. Ayan. Lilihahin pa to. May altar yan. Ayan. May altar natin yan. Alright. So, ito naman, tatanggalin to. Gagawin na rin kakulay nung sa labas, dito sa salas. Ayan, kulay niyan. Pati itong isa. Kasi hindi maganda tingnan. <laughs> Alright. So, yan. Kantuhan na.
Okay na. So, yan. So, ilaw na lang yung problema natin. Yan. Pinapupunta natin last Sunday pa yung electrician nating nakuha. Ayan, eh, anong araw, anong araw na ngayon? Miyerkules. So, nag-o-all lang siya at saka nag-o-okay dun sa chat namin. Tapos may isang araw, tinatawagan ko, hindi naman sinasagot yung tawag ko. Ayan. So, medyo ano, kasi kaya kailangan, na, kailangan namin mapalagay na yung ilaw kasi mag, baka kasi to magdumi pa. Eh kung nilagay niya and then magdumi, magagawa pa ng paraan ng ating pintor. Yung contractor natin na si J B. So, pin light, <clears throat> pin light, ilaw, pin light, yan. So, yung cove light na ilagay na sa loob. Tingnan natin. <clears throat> Nailagay na sa loob yung cove light. Narin na, yun. Yan yung cove light natin. Nasa loob na. So, i-connecta na lang nung uh, electrician natin. So, yun yung pinaka switch, kukonekta na lang. Pero yan, nakalagay na sa loob. Ayun. Pin light natin. Alright. So, konti na lang, konti na lang. So, yun na lang. Uh, mga ilaw na lang natin. Kailangan na natin mapalagay. So, bukas, sana mapuntahan na nung electrician natin. Ayan. So, bayad na naman yun eh. So, yan na lang. Ito na lang mga ilaw na to yung lalagay oh. Kunti na lang. Tsaka, pag nagkameron ng spandrel, yun, saka uli nila lalagyan yung, yung sa labas. Ayan. Yun naman kasi usapan namin. Ayan. At sila na daw ang bahala. Kasi dati, nagka-problema, yung kwenta nila dati sa mga butas, sobra. forty-four lang yung bilang ko lahat ng, ano, ng butas. So, kinuwenta pa rin nila ng hanggang halos lahat. Kinuwentahan nila ng butas. So, two fifty yung per butas. Mura naman. Ayan. Ayan na nabayaran natin. So, uh, sobra tayo ng one five na bayad. So, sabi naman sa atin ng electrician, kung meron akong papagawa, ay sila, sila na daw yung bahala. Eh, kaso yan, hindi pa nga nila pinupuntahan tong, ano, tong mga ilaw para ilagay nila yung ilaw. Ayan. So, yun na yung update sa bahay ni Adet. And kaunti na lang. Uh, cabinet na lang dito. Ayan, kailangan namin. And yung uh, grills dito. Ayan. So, pag napalagay na yung lahat, pwede na lumipat. Pati yung spandrel.
Yan. Palalagyan pa natin ng spandrel yun. <clears throat> So, pero pinahold muna natin yung sa spandrel. Ayan. And uh, sabi ko kay contractor ay ayusin muna natin yung sa loob. Tapusin muna yung sa loob. Para, uli, para bago mag-start dito sa spandrel. Ayan. So, konti na lang yan. And I hope na matapos na kagad para konti na lang yung ating paayos. Alright, tomorrow ayusin nila tong sa terrace. Ayan, and lalag maglalagay pa rin sila dito ng uh, kisame, sina contractor uh, J B. Alright, so keep safe, God bless, and to God be all the glory. Bye-bye!